Hello guys, naa ta karon mismo sa Daplin sa Karsada sa Barangay Hall. Atong i- i-prove ang situation karon kung unsa gyud kainit. Nahibaw ta ang atong mga pipila ka adlaw na ay na-suspended nga klase tungod sa kainit. Pero karon atong sulayan pinaagi sa pagluto sa duha ka buok itlog sa may kalsada. Ang isa atong bukon, ang isa dili. Let's go!
Action.
Baliw. So, atong silhigan para atong makita, maobserbahan o tinuod ba yung kainit sa adlaw karon makaluto sa itlog. So karong taod-taod atong balikon guys. Uh, atong siguro mga thirty minutes.
A few moments later.
So, this is it. Uh, one hour na gyud gikan sa atong pagbutang sa itlog dinhi sa kalsada. Oh, nahimo naluto gyud siya no, naluto oh. Naluto gyud ang maong itlog. Pwede na ni siya kanon. Itong sulayan ng isa. So, ang isa medyo alanganin ang isa pero ang isa luto gyud siya.